Magandang gabi mga kabugi kabonsai. Update ko lang itong ating 3 layer 23 years old Sao Paulo Bougainvillea. Ayan. In hard prune natin noon, kinalbo natin. Kada lalabas yung sanga niya, panibagong sanga, pinuputulan natin hanggang naging ganito na siya mga kabugi kabonsai. Tumibay na siya. Ayan. Hindi natin hinahayaan na mag-wild. Ayan. Putol lang ng putol. Up every other day or 2 days. Ayan. Ngayon, pangalawang araw na yon. Taas. Putol. Ganyan ang style ko sa pagpapabilog mga kabugi kabonsai. Hindi ko siya ginagamitan ng gunting o kaya pang-cutter. Ayan. Ganda na yung puno niya mga kabugi kabonsai. Labas na yung mga ugat. Matibay na siya. Hindi na siya magagalaw. Kapit na kapit na sa lupa. Halos buhangin na ito mga kabugi kabonsai. Ang ginawa natin noon, 2 linggo na ito nakalipas, nilagyan natin ng bunot yan. Kasi yung bunot nag-stock ng tubig. Siya yung sinisipsip niya. Kaya ganyan siya kasigla.
Konting bunot lang naman yun mga kabugi kabonsai. Hindi naman pwede yung maraming bunot dahil matubig, na-stuck yung tubig masyado pag marami. Basta mayroong konting bunot lang, okay na. Every other day, nawawala siguro yung tubig niya, sinisipsip niya pag konti lang. Kaysa yung halos buong bunot ang ilagay natin sa palibot. Baka ayaw niya yung laging basa. Pero okay na yan naman yan. Okay na siya mga kabugi kabonsai. Tumibay na siya. Di tulad nung dati na hindi siya matibay dahil masyado siyang manipis yung mga sanga niya. Eto makapal na. Ang tibay niya oh. Ganyan ang gawin niyo mga kabugi kabonsai. I-hard prune nyo kahit may bulaklak na siya. Ayan na ang ating 23 years old Sao Paulo 3 layer. Yung isa naman eh grafted. Kaso yung nasa gitna hindi masyadong, konti lang kasi na-graft natin dito. Hawaii White. Sao Paulo sa itaas. Yung original. Pero may konting isang na-graft natin na California Gold. Ito yung Blueberry Ice. Yan, nag-umpisa ng mamulaklak. Exposed root. Wala na mga kabugi kabonsai yung pinaka main root niya. Ayan o. Nasira na yung pinaka main root niya. Ito yung mga panibagong ugat na sa katagalan eh lumaki na rin. Ayan. Pare sila, magkaedad sila. 23 years old. Thanks for watching mga kabugi kabonsai. Kung bago ka man sa aking channel mga kabugi kabonsai, huwag niyo sanang kalimutang pindutin ang notification bell para updated kayo palagi sa susunod ko pang mga upload. At pakipindot na rin yung subscription button. Maraming salamat.
Mga kabugi kabonsai. God bless you all.